Hello mga kababayan. Kumusta po kayo? Magandang araw po ulit sa inyo. Kumusta po kayo? Mga nandyan po sa ibang bansa. Kumusta po kayo? Ito mga idol, nag-ano tayo, nag-jogging para po gumanda naman po yung pakiramdam natin mga idol. Bumibigat na po yung ating pangangatawan. Kulang po sa ehersisyo. Dahil nga mga idol sa nakaraang winter, so hindi tayo makalabas mga idol. Kahit meron akong treadmill sa bahay, minsan hindi ko magawang makapag jogging. Mas maganda talaga yung nandito sa labas mga idol, kasi yung hangin, fresh air. Pero ngayon mga idol, hindi fresh air kasi nga oras ng pagtatanim dito or panahon ng pagtatanim dito sa Canada mga idol. So yung mga organic na fertilizer, ini-spread nila mga idol, katulad ng turkey poop o yung mga dumi ng turkey mga idol, yun, dumi ng kabayo, mga baka. So yun yung mga dalawa ginagamit dito sa Canada na mga pataba, bukod sa regular na fertilizer mga idol. Ay mga idol, so yun nga, papasalamat tayo mga idol na maraming sumusuporta po sa Pugong Byahero. Yun nga mga idol, nakita natin si Paul, yung mga nakakita kay Paul mga idol doon sa live, na maayos naman siya mga idol. <clears throat> Lubos po tayo nagpapasalamat sa Diyos. At yun nga mga idol, dininig yung ating panalangin para sa pamilya ni Paul or ni Sir Paul, na sana po ay maayos sila at <clears throat> i-comfort sila mga idol sa naranasan nilang kawalan ngayon. Grabe mga idol, kasi nga yun nga, halos wala pang isang taon at meron na naman nangyaring isang trahedya sa pamilya nila mga idol. So yun nga, sabi ko doon sa isang video ko, ang lahat po ay may dahilan. So Diyos lang po yung nakakaalam niyan mga idol. <clears throat> So yun nga, sabi ni Paul, kailangan natin mga idol magpatuloy sa mga ginagawa natin kasi yun nga, maraming umaasa sa atin.
<clears throat> Maraming nagmamahal. At mga idol, yun nga, ako mga idol dito sa Canada, <clears throat> lubusang sumusuporta po sa ano, sa Pugong Byahero, sa mga ginagawa nila mga idol. Yun nga, nagsusumikap din tayo mga idol kahit papano at makatulong tayo dyan sa Pilipinas sa mga higit na nangangailangan sa atin. Especially mga idol dyan sa mga katutubo na yun nga ang pinupuntahan ni Sir Paul. At yun nga, kahit gaano kahirap mga idol, yun nga, <clears throat> gagawa ni Sir Paul na puntahan yung mga tao na nandoon sa bundok. Ayan mga idol, pwede rin natin nga mga idol panoorin ulit yung video ni Paul habang wala po siyang ano, habang wala pong upload sa YouTube. Pwede po natin ulitin at panoorin. Huwag niyo pong i-skip yung kanyang mga ads. At least doon po ay kahit konti ay makaano tayo mga idol, makatulong. Ano nyo mga idol, pa-share naman po ng video ni Sir Paul. <clears throat> Para po mga idol ano, kumalat ba at saka yung iba ay makapanood po mga idol. So ito mga idol, medyo malapit na rin ako sa bahay. Kanina hindi ako nakagawang mag video kasi tumatakbo ako ng mga idol. Ngayon pabalik na ako, naglakad na lang ako kasi nga pagod na tayo mga idol. First time ko rin ano, mag-jogging sa taong ito, 2024 mga idol. Dahil sa yung nga winter, saka sobrang busy sa trabaho. Sana mga idol, maging tuloy-tuloy ko to. <laughs> Yung mga Canadians sa mga idol, nag-ano sila, babate. Kahit ako mga idol, pag may mga nagja-jogging, nadaanan ng sasakyan ko. Nakakainggit kasi mga idol, may nakakita ng ano, nagja-jogging. Nakakatuwa. Nakaka-inspire mga idol, yun nga. Speaking of inspire mga idol, yan. Like and share mga idol ng ating mga video. Pa-like and share po mga idol. <clears throat> Yun nga mga idol, yung aking isang, yung box ko mga idol, malapit na po yun mga idol. Malapit na, malapit na. At maipadala ko na ulit sa ano mga idol, sa Pilipinas. So nag-update ako doon sa ano mga idol, sa box na pinadala ko doon sa ano, Mindoro, yung para kay Ren Vlogs. Ayan mga idol, May 16. May 16 yung ano po, dating sa Pilipinas. Sa Pilipinas pa lang yung mga idol, hindi pa yun sigurado na doon yun kay ano, kay Rena mismo. So doon pa lang yun mga idol sa ano, sa Pilipinas. May 16 yung dating niya. Yun yung <clears throat> Nakalagay dun sa tracking ng LBC. Medyo matagal mga idol. Malayo talaga kasi. Kahit malayo mga idol, ayun, nakakatulong tayo. So i-update ko na lang kayo ulit mga idol doon sa box pag dumating na doon mga idol sa Pilipinas. So ngayong linggo mga idol, sunod, di ano na ngayon eh. Mayo na rin mga idol or May na. So ayan mga idol. <clears throat> Hanggang dito na lang muna aking video mga idol. God bless sa inyo lahat mga idol, lalong lalo na po sa pamilya ni Paul. Keep praying mga idol <clears throat> para po sa pamilya ni Sir Paul. At yun nga mga idol, maraming maraming salamat po. Like and share po mga idol sa ating video. At kita-kita po ulit tayo sa aking susunod na uploads po. Maraming maraming salamat po ulit. Bye mga idol.